Ang Beijing ay naghahanda upang ipatupad ang mga bagong rules para sa mga Coast Guard operation sa gitna ng tumitinding tension sa pinag-aagawang South China Sea. At ang new administrative law enforcement procedures ay nagbibigay ng malawak na powers sa Chinese Coast Guard at kasama na ang power ng authority na ma-detain ang foreign ship na pinaghihinalaang iligal na pumasok sa territory ng China at i-hold ang mga pinaghihinalaang trespassers without trial na halos nasa 30 hanggang 60 days. At ang enforcement ng rules ay expected na magkakaroon ng impact sa dynamics ng region na kung saan multiple countries have overlapping territorial claims. Si President Ferdinand Marcos Jr. ng Philippines ay isang rival claimant sa South China Sea ay nag-describe na ang mga bagong rules na ito ay nakababahala. At ito ay itinuturing niya na escalation of situation, lalo na at may mga repeated confrontation sa pagitan ng Philippine vessel at ng Chinese Coast Guard sa mga nakaraang taon. Ang mga confrontation na ito ay nagpataas ng urgency at concerns sa ibang mga bansa na may claim din sa territory at sa mga international observer at natatakot na ang mga bagong regulation ay maaaring mag-further inflame sa already volatile situation. Ang US Indo-Pacific Command ay nagpahayag din ng mga concerns tungkol sa mga bagong regulation ng Chinese Coast Guard na binibigyang diin na may potential ito na ma-escalate ang regional tension, infringe sa sovereign rights, at hadlangan ang freedom sa waters. At ang mga regulation na ito ay dumating sa heightened sensitivity sa South China Sea, kung saan various of nation have overlapping claims. At si Colin Koh ay isang senior fellow sa S. Rajaratnam School of International Studies sa Nanyang Technological University sa Singapore ay nagpahayag ng pag-aalinlangan tungkol sa willingness ng China na maging first to provoke a response sa ibang mga bansa. Given how tense the situation sa South China Sea at kung gaano ito potential na mag-escalate ng tension, nagdududa ako kung nais ng China na to first na mag-trigger ng response from others. Si Koh ay nag-suggest na bagamat ang mga guidelines ay nag-serve bilang isang legal instrument, ang kanilang implementation is likely to be influenced more by political consideration kaysa sa mga legal consideration. Ang views ni Koh ay sinangayunan ni Zheng Zhihua, isang research associate professor sa Shanghai Jiaotong University na specialist sa mga usapin sa waterway. At sumasang-ayon si Zheng na ang enforcement ng mga regulation na ito ay magiging contingent sa mga political factors na nagpapakita ng isang mas broader strategy na takes into account sa complex geopolitical landscape of South China Sea. At ang both scholar ay nagpapahiwatig na ang practical application ng mga regulation na ito ay maaaring matempered dahil sa possible international backlash at ang desire na maiwasan ang further escalation ng isang volatile situation. At kahit na possible para sa Beijing na ipatupad ang mga domestic law sa mga disputed area, ang paggawa nito ay maaaring mag-lead ng diplomatic incidents at deterioration ng bilateral na relation, sabi ni Colin Ko. At naniniwala siya na malabo na ang China ay enthusiastically apply the newly adopted guidelines sa mga disputed area na nag-recognize ng potential significant diplomatic fallout. At si Ko ay nagpaliwanag na ang mahigpit na pagpapatupad ng mga guidelines na maaaring mag-lead sa detention ng mga Southeast Asian fishermen within their national exclusive zone ay maaaring magiging against sa interest ng Beijing. Ang Philippines ay halimbawa na maaaring mag-follow sa kanilang strategy ng assertive transparency upang ipahayag ang mga incident na gaya nito at maaaring mag-lodge pa ng mga legal challenges against China. At ang mga ganitong detention ay maaaring mag-prompt sa other Southeast Asian country na mag-unite laban sa mga actions ng China na nagpapalakas sa regional solidarity laban sa mga actions ng Beijing. Si Ko ay binigyang diin din ang Article 11 ng guidelines na nag-indicate na ang Chinese Coast Guard ay may jurisdiction sa mga administration cases sa waters na nasa ilalim ng jurisdiction ng China. Ang language na ito ay deliberately vague pagdating sa geographical application, kaya hindi malinaw kung saan exactly ipatutupad ang mga bagong rules na ito. At sinabi ni Ko na ang active implementation ng mga rules ng Coast Guard ay maaaring maging daan upang magdala ng higit pang mga extra regional presence sa mga conflict sa South China Sea dahil maaaring dagdagan ng ibang bansa ang kanilang involvement upang mapantayan ang mga assertive actions ng China. Ang madalas na pagpapatupad ng mga guidelines ay maaaring palakasin ang threat na dala ng China na posibleng magdulot ng more international attention at involvement na magiging mapanganib sa mga interest ng China, at ito ay maaaring mag-lead sa broader coalition ng mga bansa na tutol sa mga territorial claims at action ng China at maaaring magdudulot ng complication sa mga strategic objectives ng Beijing sa South China Sea. Ang Beijing ay palaging tumututol sa involvement ng mga non-regional countries sa decades-old territorial dispute sa South China Sea na claims halos lahat na nasa ilalim ng tinatawag nila na Nine-Dash Line. Ito ay nag-argue sa mga ganitong intervention na nagpapataas ng tensyon at hadlang sa mga resolution efforts.
Sa halip, ito ay nag-advocate ng direct negotiation at regional dialogue sa pagitan ng mga claimant state upang ma-address ang mga complex maritime sovereignty issue. Ang Philippines' 1951 Mutual Defense Treaty with US ay inaasahan na magpapalakas sa kanyang position sa pag-seek ng counterbalance sa China growing assertiveness in the vast, na resource-rich, na economically at strategically significant waterway. Ang Washington ay paulit-ulit na ipinahayag ang kanyang commitment sa treaty na may mga high-ranking official ang nagpapahayag na ang isang armed attack sa mga Philippine force, public vessel or aircraft kasama na ang mga ship ng Coast Guard sa South China Sea ay maaaring mag-trigger sa mutual defense obligation. At si Ko ay nagsabi na ito ay nangangahulugan na mas mababa ang possibility ng enforcement ng Coast Guard sa paligid ng contested Second Thomas Shoal na kilala na rin ay Jiao sa China dahil ang Philippine outpost dito ay isang grounded Navy ship at maaaring mag-provoke ng invocation ng treaty. Ang mga new measure ay mas malamang na ipapatupad sa Scarborough Shoal, isang traditional fishing ground at isa pang potential flashpoint sa pagitan ng China at Philippines maritime dispute, ayon kay Collin Ko, na kilala bilang Huangyan Dao sa China at Panatag Shoal naman sa Philippines. Ang chain of reefs at rocks ay matatagpuan sa halos 220 kilometers sa West Philippine Sea at nasa ilalim ng effective control ng Beijing. Mula pa nung magkaroon ng tensyon sa pagitan ng Manila at Beijing noong 2012. At ang 2012 dispute ay nagdulot sa Philippines na humingi ng international arbitration at nagresulta sa isang landmark ruling noong 2016 ng isang tribunal sa The Hague na pabor sa Philippines. At ipinahayag ng tribunal na walang legal basis ang mga pahayag ng China tungkol sa historic rights nito sa mostly part ng South China Sea na sakop ng 9-dash line. Gayunpaman, tinatanggihan ng Beijing ang ruling at nag-assert ng sovereignty sa area. Sa kabila ng rejection, sinabi ng Beijing na ang temporary special arrangement by Chinese noong 2016 ang nagpapahintulot sa mga small Philippine boat na mag-operate sa mga particular waters ng Scarborough Shoal. Ayon sa mga arrangement, ang mga Chinese military at police ship, kasama ang iba pang mga official vessel, ay dapat manatiling malayo sa 12 nautical mile na territorial sa water at aerial ng shoal na ang aim ay mabawasan ang risk of conflict. At ang implementation ng new Coast Guard measure sa Scarborough Shoal ay maaaring mas magpa-complicate sa already delicate situation. At kung mahigpit na ipapatupad ng China ang mga bagong patakaran na ito, ay maaaring mag-result ito sa mas maraming pagka-detain ng mga Philippines fishermen na magpapataas ng tension at maaaring mag-provoke ng mga international response. Dahil sa strategic importance at resource richness ng South China Sea, ang mga aksyon sa Scarborough Shoal ay maingat na binabantayan ng mga regional at global powers, kaya ito ay isang critical area na kung saan ang diplomatic at military strategies ay nag-intersect. Ang Philippines ay sinusuportahan ng Mutual Defense Treaty sa US ay maaaring gamitin ang mga international legal rulings at mga strategic alliance upang i-challenge ang mga actions ng China. Samantalang maaari naman gamitin ng China ang mga bagong regulation upang mas mapatibay ang kontrol nito sa mga disputed waters. At tinanggihan din ng Manila ang mga pahayag ng Beijing tungkol sa Gentleman's Agreement sa Philippine Supply Mission sa grounded warship sa Second Thomas Shoal na bahagi ng Spratly Islands na inaangkin din ng China bilang Nansha Islands, na itinanggi ni Marcos ang knowledge sa anumang agreement sa pagitan ng Beijing at ng kanyang predecessor na si Rodrigo Duterte. Ang release ng mga new guidelines ng China Coast Guard, isang buwan na ang nakalilipas, ay kasabay din ng isang Filipino civilian mission sa Scarborough Shoal na bilang pagpapakita ng defiance upang ma-assert ang claims ng Manila. Sinabi ni Zheng na ang possibility na ipatupad ng Beijing ang mga guidelines ay hindi maaaring ma-ruled out na kung magkakaroon ulit ng similar mission. Sa paningin ng Beijing, kung ang Philippines o iba pang mga parties ay hindi nag-provoke in advance, ay hindi ito easily mag-a-apply ng mga ganitong regulation sa mga pinag-aawayang area dahil maaaring magmukhang hindi makatwiran ng Beijing. Gayunpaman, kung ang kanilang mga action ay provocative at unacceptable, mula sa perspective ng Beijing, maaaring maramdaman nito ang need na ipakita ang kanilang lakas, sabi ni Zheng. At sinabi ni Ko na hinaharap ng Beijing ang isang tough balancing act sa pag-implement ng mga guidelines. At kung may mga pagkakataon na kailangan ng Beijing na ma-invoke ang mga guidelines ngunit hindi ito ginagawa, ay mababawasan ang credibility nito na nagpapakita na sila ay isang paper tiger. However, kung active na ipapatupad ng Beijing ang mga guidelines, magdudulot ito ng certain unwanted o undesirable consequences. Ang China ay nagsabi na ito ay kukuha ng resolute countermeasure against sa dangerous behavior sa mga disputed islands ng South China Sea, habang ang Coast Guard ng China ay muling nag-warning sa mga vessel ng Manila. At isang araw bago ipatupad ang bagong regulation ng Beijing, para sa pag-detain sa mga maritime trespassers. Ayon sa isang report, ay nag-dispatch ang Philippine Coast Guard ng mga boats upang magtungo sa mga islands ng Sabina Shoal na kilala bilang Xianbin Jiao sa China at Escoda Shoal sa Philippines na kung saan ang mga Chinese forces ay nag-response gamit ang restrictive measures. Ang Sabina Shoal ay isa sa maraming mga atoll sa Spratly Islands na tinatawag ng China bilang Nansha Islands. Ang Beijing, Manila, Taipei at Hanoi ay may claims sa islands at lalo pang mas nagiging madalas ang mga standoffs. Ang Chinese Coast Guard ay nag-warning in both Chinese and English at muling ipinahayag ang indisputable sovereignty ng China sa Nansha Qundao o Nansha Islands kasama ang Xianbin Jiao at ang mga nearest waters, sabi sa report. Ang incident ay naganap bago ang isang bagong regulation na nagbibigay ng authority sa Coast Guard ng China na i-detain ang mga foreign nationals na halos nasa 60 days kung sila ay mag-trespass sa South China Sea na itinuturing ng China bilang kanilang territorial water. At ang Maritime Observer ay ini-expect na magpapakita ng restraint ang Beijing kapag ito ay nag-implement ng guidelines. Ang Chinese Defense Ministry spokesman na si Zhang Xiaogang ay nagsabi na legitimate at reasonable para sa China na ipatupad ang mga laws sa mga islands ng Spratly kasama ang Sabina Shoal at ang Second Thomas Shoal o Renai Jiao, dahil ang mga islands ay nasa ilalim ng jurisdiction ng China at China Inherent Territory. At idinagdag ni Zhang na ang Manila ay mayroong mga broken promise at played with fire na mas nagpa-escalate ng tension. It cooked up and spread disinformation about Xianbin Reef upang takpan ang mga paglabag at provocation ng Manila, sabi ni Zhang, na tumutukoy sa pahayag ng Manila na sinisira ng Beijing ang mga coral reefs upang lumikha ng artificial island sa isang unoccupied reef na nasa 75 nautical miles mula sa Palawan Island sa Western Philippines. At noong May, sinabi ng Philippine Coast Guard na ang China lang ang may kasalanan sa mga nasirang mga reefs at ipinangako na mas papalawakin pa ang kanilang presence sa mga nearest shoal at mga island sa South China Sea. Sinabi rin ng Manila na nagpadala ang Beijing ng isang hovercraft at isang aircraft upang magsagawa ng mga maritime exercise na nagresult sa pag-deploy ng lead Philippine patrol ship na BRP Teresa Magbanua upang bantayan ang alleged illegal activities ng China. Ang ganitong behavior ay lubos na nagpapakita na ang panig ng Philippines ay walang alinlangan na nagpapabagsak sa peace at lumilikha ng instability, sabi ni Zhang, at idinagdag na patuloy na gagawin ng Chinese military ang lahat ng countermeasures laban sa dangerous at escalatory moves ng Manila. Ang bagong rule ng China para sa pag-arrest ay sinagot ng mga strong protest ng Manila at nag-defy sa warning ng Beijing at ipinakiusap ng Philippine Military Chief na patuloy na mag-operate ang mga fishing crews sa exclusive economic zone ng bansa sa South China Sea. Ito ang aming message sa mga Filipino fishermen na huwag matakot, kundi magpatuloy lamang sa kanilang normal na mga gawain sa aming exclusive economic zone, sabi ni Romeo Brawner na Philippines Armed Forces Chief, dahil may karapatan tayong gamitin ang mga resources sa area. Kaya walang dahilan para matakot ang ating mga fishermen. Criticizing ang action ng China sa waters as baseless, at ang opposition at fishing industry ay nagprotesta sa labas ng consulate ng Beijing sa Manila. Ang mga fishermen at ang mga Filipino ay nag-defy sa order. At dapat na mag-take ng responsibility ang China bilang mga trespassers, sabi ni Mong Palatino. Ang opposition at fishermen group sa Philippines ay sinira ang isang cardboard na larawan ni Chinese President na si Xi Jinping sa labas ng consulate ng Beijing sa Manila sa isang protest bago ang bagong regulation na mag-a-allow sa Chinese Coast Guard na i-detain ang mga foreigners na magtitrespass sa South China Sea. Si Mong Palatino ay ang Secretary General ng group na Bayan Muna na opposition group at sinabi na kinokondemn ng mga protesters ang kanilang nakikita na baseless action ng China sa West Philippine Sea at ang call ng Manila sa mga waters na nasa loob ng kanilang exclusive economic zone sa South China Sea. Ang fishermen at ang mga Filipino ay magde-defy sa order at dapat na mag-take responsibility ang China bilang mga trespassers, sabi ni Mong Palatino. Sa labas ng office ng consulate ng China sa Makati, ay sinabi ni former Bayan representative na si Teddy Casino na ang mga demonstrators ay nananawagan sa China na i-reconsider ang kanilang Coast Guard policy at nandito kami upang makondemn ang China latest level of grabbing territory, sabi ni Casino sa mga reporters, at ilang minuto matapos harangan ng mga pulis ang kanilang pagpunta sa consulate building. At sa ilalim ng regulation na ipapatupad na ang China Coast Guard ay authorized na ma-detain ang mga foreign nationals na halos nasa 60 days kung sila ay mahuhuli na pumapasok sa itinuturing na territory ng Beijing. Sinabi ni Leonardo Quaresma na leader ng New Masinloc Fishermen's Association sa bayan ng Masinloc sa Zambales, isang province na near sa Scarborough Shoal, sa isang phone interview na patuloy na mag-ooperate ang kanilang community sa kanilang traditional fishing ground. At sinabi niya ulit ang warning na i-abduct ang 10 Chinese nationals para sa bawat local na madidetain o sasaktan ng China.
Maraming Chinese dito sa ating bansa kung ito ang gusto nila, banta niya. Magpapatuloy kami sa pangingisda. At hindi namin iniintindi ang rules dahil naniniwala kami na hindi kami lumalabag sa anumang law, sabi ni Cuaresma. At para sa amin, ito ay parang isang karaniwang araw dahil ginawa na nila ito dati nang nagpatupad sila ng fishing ban at ngayon may idinagdag pa silang bagong regulations. At noong 2012, nakuha ng China ang control sa Scarborough Shoal, isang traditional fishing ground, matapos ang tensyon sa pagitan ng Philippines at ang area ay nakaranas ng high-tension encounter sa sovereignty at fishing rights sa loob ng ilang taon. Ang mga claimants tulad ng Philippines, Malaysia at Vietnam, kasama ang iba pang mga bansa, ay naniniwala na lahat ng mga maritime trade ay dapat based sa 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea. Ang China na member ng United Nations Convention on the Law of the Sea ay tumanggi sa rulings at pinaninindigan na sila ay may jurisdiction sa mga waters tulad ng ipinapakita ng kanilang tinatawag na 9-dash line. At si President Ferdinand Marcos Jr. ay tinawag na completely unacceptable ang policy ng Beijing at sinabi ng Department of Foreign Affairs na ang order ay inconsistent sa United Nations Convention on the Law of the Sea. Si Cuaresma ay nagsabi na dapat kumilos ang central government laban sa agresyon ng China sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng pagban sa kanilang mga produkto sa ating bansa. At napansin namin na sa tuwing kumikilos ang ating government, katulad ng pag-increase ng mga patrol sa West Philippine Sea, ay dinadagdagan din ng China ang kanilang presence. Na sa tingin ko ay panahon na para kumilos ang ating government dahil tila walang nangyayari. Ang mga new rules ng China ay dumating sa gitna ng heightened tension sa Philippines sa mga disputed waters. At noong nakaraang buwan, ang Southern Theater Command ng People's Liberation Army na nag-oversee sa South China Sea ay nagpadala ng three Advanced Type 055 guided missile destroyers na Xianyang, Zunyi at Yanan, na ito ay para sa mga military exercise na nakafocus sa maritime assault at anti-submarine operation at single-ship air defense. At sinabi ng Manila Foreign Affairs na pag-aaralan nila ang mga hakbang na dapat gawin, nakaugnay ang reported military drills na allegedly naganap sa loob ng exclusive economic zone ng bansa. At tulad ng lagi naming sinasabi, nais naming ma-manage ang situation peacefully. At kung may incident na maaring magpataas ng tension, ito ay isang bagay na nais naming maiwasan, sabi ni Secretary ng Department of Foreign Affairs na si Enrique Manalo. Sa mga implications para sa bilateral relation, sinabi ng lawyer na si Aldrin Alba, isang legal expert sa Political Economic Elemental Researchers and Strategists Think Tank, na mula sa perspective ng Manila at ng mga allies nito, ang China Coast Guard rules ay isang paglabag sa sovereignty rights ng Philippines sa ilalim ng international law at salungat din sa 2016 Arbitral Award. Ang mga allies at other nation ay maaaring magpataw ng diplomatic pressure sa China upang sumunod sa mga international norms at i-respect ang mga maritime boundaries dahil it will surely affect the regional stability at security. Sinabi ni Alba na ang ganitong rules ay magkakaroon ng malalaking implication sa regional security at international relations dahil ito ay nag-underscore sa need for diplomatic efforts at adherence sa mga established na legal frameworks upang mag-respond sa mga dispute sa West Philippine Sea. Ang fear of arrest ay maaring pigilan ang mga fishermen na pumasok sa West Philippine Sea at ang uncertainty ng kanilang safety sa mga traditional fishing ground ay maaring mag-affect hindi lamang sa kanilang source of income at kabuhayan, kundi pati na rin sa supply ng mga isda sa market. Ang mga foreign vessel at mga maritime activities ay maaring maabala tulad ng normal na mga maritime activities sa area na katulad ng mga fishing boats, ships, at iba pang mga vessels na need to alter routes o iwasan ang ilang mga area sa West Philippine Sea upang maiwasan ang risk of detention by the Chinese Coast Guard. At sinabi ni Alba na isang measured at strategic approach ang kailangan upang maiwasan ang further conflict habang pinoprotektahan ang interest ng bansa. At upang ma-ensure ang safety ng mga Filipino fishermen, dapat palakasin ng government ang Philippine Coast Guard at makipag-ugnayan sa iba pang mga claimant nation at iba pang allied countries upang palakasin ang security sa region at ipakita ang isang unified stance sa maritime security sa mga disputed territorial waters.